Kamusta? Kamusta kayo mga ka-O F W? Kamusta po ang ating mga kalagayan? Isa na naman pong balita, masamang balita, nakakalungkot na balita sa ating mga O F W, lalong-lalo na sa mga kasambahay na isa na namang kainday natin, eh, natagpo ang patay. Natagpo ang patay sa kanyang kwarto. Sinaksak daw siya ng kasama niya sa bahay. Nakakalungkot po na tayong mga kainday, kasama nating sa bahay, eh, siya pa yung papatay po sa atin. Nakakalungkot po at ako po'y nalulungkot dahil siya po ay isang O F W from Pangasinan at ako po'y tubong Pangasinan. Nakakalungkot. Nakakasama ng damdamin. Dahil isang kababayan mo, nawalan ng buhay sa pakikipaglaban niya para sa kanyang pamilya. Pero hindi natin alam, hindi pa natin alam ang kabuuan, ang motibo kung bakit siya pinatay. Kaya sa ating mga O F W, sa atin, lalo na sa ating mga kasama, sa ating, sa ating kasambahay, mag-ingat po tayo. Mag-ingat po tayo lagi na maging mapagpasyensya tayo. Maging aware po tayo. Huwag tayong magtiwala. Huwag na huwag po tayong magtitiwala sa ating mga kasama sa bahay. Na kahit sino, sinong kasama natin, kabayan man natin yan o hindi. Kasi kahit kabayan natin, pwede tayong ilaglag. Marami akong kakilala, may mga kakilala ako na magkakasama sa bahay. Pero nagkakatampuhan, nag-aaway. Ano bang dahilan? Ano bang dahilan ng kanilang tampuhan? Bilang isang kasambahay, nakikita ko pong dahilan kung bakit nag-aaway, nagkakatampuhan ang mga kasambahay dahil sa trabaho.
Trabaho. Dahil yung iba, magulang sa trabaho. Yung iba, nagtatrabaho. Yung iba, nagsiselfon. Yung iba, pag hindi inutusan ng madam, hindi gagalaw. So, ang punot dulo ng tampuhan, awayan ng isang kasambahay is about the work, yung trabaho. Mahirap talaga ang may kasama sa bahay dahil mag-aanuhan kayo sa trabaho. Magkakainggitan kay madam, pasipsipan, yun yung, yung mga dahilan. Sumbungan, madam na si ganito, ganyan, hindi nagtatrabaho, pag andyan na kayo, saka magtatrabaho, ganun, ganun yung mga style ng mga kasambahay. So sa ating mga kasambahay, intindihin natin ang bawat isa. Tulungan natin ang bawat isa. Dahil iisa naman po tayo. Iisa ang ating layunin, ang magtrabaho. So kabayan, mag-ingat na lang po tayo lagi at mapagpasensya. Intindihin natin ang bawat isa. Kung may problema, kausapin natin ng maganda. Huwag natin siyang awayin, huwag nating imarites, at doon nagsisimula ang lahat. So kabayan, hanggang dito na lang po. Mag-ingat po tayo lagi. At sa huli, manalangin po tayo lagi. Ipanalangin natin ang bawat isa. Magpanalanginan po tayo. Dahil yun lamang po ang tanging solusyon sa atin dito sa ibang bansa. God bless. God bless us all.